Ang aking katayuan, kaya nakakaabot sa ganitong panahon.
Ay, tumatayo lang.
Ako hindi nakakalimot sa itaas. Bago kayo matulog, dasal.
Amen.
Bago pagkagising, dasal uli. Sapagkat tayo ay dapat magpasalamat. Oo, at saka ako, nung ma-hospital, pinagsabihan ako ng doktor na iwasan ang sigarilyo at inom. Simula noon, iniwasan ko ang inom at sigarilyo. Kaya, kaya napakalaking bagay din po sa akin ang inaabot ko ito. Kaya mga anak, mga manugang, apo, at pakinggan ninyo ang aking sasabihin at ito ay napakalaking bagay para sa inyong habang kayo ay nabubuhay.
Apo, yung apo sa tuloy.
Kaya napakalaking bagay po ito sa inyong mga anak at sa mga apo kung sakaling kayo may apo na nakatulad ko. Mga anak, manugang, nasa inyo lahat ang kapasyahan sa aking mga sasabihin ito. Ito, isaisip ninyo, huwag niyo kakalimutan habang kayo ay binibigyan ng mahabang panahon ng ating Amang nasa langit, ang ating Panginoon Diyos. Kaya ito isang aral para sa inyo.
Otto Hammer.
Hindi ako, hindi ako, hindi ko kayo pangaralan.
<laughs>
Basta paliliwanag ko lang sa inyo ang aking katayuan bilang kaya, kaya ako ay naging umabot ng eighty-five, malakas, masigla, at walang, at kung may mararamdaman man ako, ay aking ginagampanan magamot ito at humingi ako ng tulong sa Panginoon. Kaya ang buhay natin ay sa Panginoon lahat manggagaling ang ating kapalaran sapagkat siya nagbigay buhay, nagbigay lahat ng ating mga pangailangan. Kaya mga anak, mga kapatid, at mga uh, apo, lahat kayo ay pinaalalahanan ko na ang buhay ng isang tao ay ito ay bigay lang sa atin ng ating Panginoon. Kaya pangalagaan natin at huwag tayo makakalimot sa ating Panginoon habang tayo binibigyan ng mahabang panahon dito sa ibabaw ng lupa.
Amen.
Maraming salamat po.
Palakpak sa tatay. Happy birthday, tatay. Basta pag minahanda mo ka, sabi mo sa amin, sabi mo kay Tita Luz. Pag minahanda mo.